Kinumpirma ng mga aktor na sina Bea Alonzo at Dominic Roque nitong linggo na kanilang tinapos ang kanilang pagpapakasal. Nilalagay sa tahimik ang mga linggo ng mga haka-haka tungkol sa kalagayan ng kanilang relasyon. Sa isang pahayag na ipinaskil nila ng magkasama sa kanilang Instagram accounts, sinabi nina Alonzo at Roque na ang paghihiwalay ay isang desisyong pareho nilang pinagkasunduan. Matapos ang maraming pag-iisip, pag-aalala, at pag-aalaga, nagkasundo kaming amicable na tapusin ang aming pagpapakasal. Hindi ito madaling desisyon, sabi ng dalawa, nais naming magkaroon ng mas maraming oras upang maingat na pag-isipan at ipanalangin ito. Ngunit maraming mga spekulasyon, tanong, at mga pang-insulto, dagdag nila. Sinabi ng mga artistang ito na sila ay nagpasiya na magsalita matapos na iba't ibang personalidad ang pumubliko tungkol sa kanilang relasyon. Bea Alonzo, Dominic Roque, hiwalay na, sabi ni Boy Abunda. Bea Alonzo, Dominic Roque, kasal hindi na itutuloy, meron pang iba na kumpirmado ang aming hiwalayan ng walang aming pahintulot at meron ding gumawa ng mga walang kabuluhang kwento na walang basehan at lubos na mali, kaya't naramdaman naming kailangang ibahagi ang anunsyong ito na may malungkot na damdamin para sa aming kapanatagan at sa aming mga pamilya, ani nila. Humingi naman ng privacy at pakiurong sa amin mula sa mas masasamang at napakasakit na mga salitang ibinabato sa social media si Alonzo at Roque. Kinumpirma ni Alonzo noong Abril dalawang libo at dalawampu't isa na siya ay nanliligaw kay Roque. Inanunsyo ng aktres ang kanilang pagpapakasal noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't tatlo. Noong nakaraang linggo, sinabi ng host ng talk show na si Boy Abunda na hiwalay na sina Alonzo at Roque matapos ang mga linggo ng mga haka-haka. Sa oras na iyon, sinabi ni Abunda na sinubukan ng magkasintahan na ayusin ang kanilang relasyon. Dominic Roque, sinasabi na si Bea Alonzo, maganda sa loob at labas, gusto ang puot na itigil.